Nakalis na nga po ang Bagyong Glenda sa ating bansa, pero nag-iwan naman ito ng may apat na pong uh, mga patay at uh, napakaraming mga ari-arian ang napinsala. Dito po sa Batangas City, sa kasalukuyan ay uh, bumubuhos po ang ulan at uh, umiihip uh, ang pabugso-bugsong hangin. At nasa likuran ko lamang po itong uh, Calumpang Bridge na isa sa mga strukturang pinabagsak nitong uh, Bagyong Glenda. At uh, dahil nga po sa lakas nito ay hindi nakayanan ng uh, tulay na ito. Kahapon po bandang uh, alas sais, alas siyete ng umaga nang uh, magsimulang tumaas ang tubig dito sa Calumpang River. At ito palang Calumpang River ay nagsisilbi pong catch basin ng iba't ibang mga bayan. Kaya uh, gano'n na lamang ang bilis ng naging pagtaas ng tubig dito. At ilang residente nga po ang nakakuha kung paano uh, pinabagsak o paano nabarahan ng mga debris, mga troso, mga kawayan, ito pong uh, tulay na ito. At narito po ang aking report.
Ay, sige taas, pataas eh.
Sa kasagsagan ng Bagyong Glenda kahapon, itong naging itsura ng Calumpang River. Nakuna nito ng mga residente habang inaanod ang mga malalaking puno at iba't ibang mga debris sa kanilang ilog.
Tulong sa bahay, ina, di ka tulong sa inyo.
Nang humupa ang bagyo, itong tumambad sa mga residente. Bagsak na tulay dahil sa di nakayanang bigat ng mga bumarang troso. Ang Calumpang Bridge ang nagdudugtong sa kabayanan at maliliit na barangay kung saan nanggagaling ang mga gulay at iba pang produkto. May haba itong nasa isandaang metro. Maituturing itong major bridge pagdating sa kalakalan ng Batangas City at mga kalapit na lugar. Ito parang shortcut.
Shortcut po na napakalaki po yung nagiging tipid po ng mga negosyante pag di po dinaan sa poblasyon.
Pero dahil sa pagkaputol nito, hindi lang negosyo ang apektado, kundi pati ang mga estudyante at mga empleyadong kakailanganing sumuong ngayon sa malayong ruta at mabigat na daloy ng trapiko dahil sa pagbagsak ng tulay na ito.
Naisip po namin mag-back to zero kagaya po ng dating una na magkaroon po muna kami ng pansamantalang bangka para po sa ikab- sa pagmadalian pong transportasyon, lalo na po ng mga napasok at saka po nagtatrabaho po dito sa lalo na nga po dito sa bayan.
Kagad namang nangako ang ilang mga politiko rito na mamadali nila ang pagpapagawa sa naturang tulay. At sa puntong ito, kasama po natin si Attorney R D Dimacuha, Secretary, Secretary to the City Mayor dito po sa Batangas City. Attorney Dimacuha, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Opo, sa ngayon po, no, uh, I'm sure napag-usapan niyo na kung ano po ang plano dito sa tulay, ano po ang gagawin ng local government.
Opo, sir. Uh, kanina po, ang uh, pinatawag na po ni Mayor Eddie Dimacuha, ang ibang mga members po ng city government, kasama po ng D P W H, ng uh, mga taga-S M, taga uh, Philippine Shell Petroleum Corporation, at pati po yung office po ni uh, Congressman Rani Abu, nakipagtulungan po sa amin.
Opo.
At pinagagawa na po yung cost estimate po nitong tulay na ito for the repair and rehabilitation of the bridge or, or the, the replacement of the bridge. Tapos po, uh, sinu- ipinag-aaralan po namin kung pwede pong halimbawa i-advance muna po ng private sector or kung sakasakali kung available naman po ang funds, pagtutulungan po ng national government, D P W H, Office po ni Congressman Abo at saka po ng city government kasi as of uh, kanina po, nag-communicate na po si Mayor Eddie ng letter of request for the declaration of a state of calamity.
Opo. Opo.
At mukha namang positive po yon sa Sangguniang Pang Panglungsod. At kung sakali mangyari pong yon, we can use also the budgetary reserve of the city government po for the rehabilitation po of the Calumpang Bridge.
Opo. May mga magkano po bang uh, estimate niyo po dito?
Ang estimate po na initial na ginawa po ng D P W H ay mga around fifty-six million po.
Uh-huh.
Pero hindi pa po yun kasama yung repair po ng mga dikes. Kung makikita po ninyo, yung malaki pong pinsala din po na nangyari po sa aming mga dikes on both ends po of the river.
Opo. Mm-hmm.
So ang, ang gusto po namin, kung i-rehabilitate po ito, i-strengthen na rin po yung mga dikes po namin para hindi po maging malagay sa alanganin yung mga kababayan po namin sa lungsod ng Batangas.
Opo, at uh, sa ngayon, medyo may epekto nga ito sa negosyo dito sa area, no po?
Opo, sir. So kasama po kanina sa meeting, yung po mga Traffic Development Regulatory Office, uh, meron po magiging routing po sa lungsod. Tapos po pinag-aaralan po namin ang pag-ferry po ng mga passengers by boat from the different side, both sides po of the Calumpang River para po maging accessible din po ang poblasyon from dun po sa eastern barangays.
Oo. Opo, pero gaano ka-safe naman po yung ano, kasi nakita natin yung agos, ano, yung catch basin pala to pag biglang umulan.
Opo.
So gaano kaligtas po yung pag-ferry?
Oh, of course po, sir. So ang titingnan po natin yung area po na pwede pong gamitin na dock at saka sigurado po na bago, bago po namin gawin yon, pag-aaralan po namin na kailangan po talaga yung mga boats po ay kinaka, uh, seaworthy po sila for transport.
Opo.
Tapos po yung mga, yung mga uh, uh, vest, life vest po ay gagamitin. Uh, yun naman po isa sa mga option. Ang iba pa pong option naman, uh, we're studying kung pwede ang hanging bridge.
Opo.
Kagaya po nung unang panahon, nung wala pa po itong bridge na ito, may hanging bridge po dito.
Opo. Para kahit papaano makatawid lang sila, no?
Para lang po temporarily po. Opo po, sir.
Opo. At uh, sa ngayon, kumusta ho? May kuryente ho ba dito sa lugar niyo?
Ay, wala pong kuryente sa amin sa lungsod ng Batangas. Ta, kanina po nakipag umattend din po ng meeting ang mga taga Meralco at ang sabi po nila, hindi po problema yung distribution kasi naayos na po nila yung mga poste po namin dito sa lungsod ng Batangas.
Mm-hmm.
Ang problema po, hindi po padalhan ng uh, kuryente ng National Grid Corporation ang Meralco Batangas City.
Mm-hmm.
Siguro po baka, baka may mga transmission lines po na nasira sa labas po ng lungsod kaya po hindi sila makapagpadala ng kuryente.
Opo.
Pero naninaw- nananawagan din po kami sa mga taga National Grid Corporation at saka siguro po sa Department of Energy kung pwede pong matulungan naman po kami dito sa lungsod ng Batangas.
Mm-hmm. Opo.
Baka po pwedeng maayos po agad yung mga transmission lines para po mapadalhan na rin po yung kuryente sa aming lungsod kasi nahihirapan na rin po yung mga negosyante. Yung, ganun din po yung mga bahay-bahay na, na nangangailangan din naman po ng elektrisidad sa kanilang mga bahay.
Opo, maraming maraming salamat po sa pagkakataon at I'm sure nakaabot po ito dahil mamaya may interview tayo kay Secretary Petilla. Maraming po salamat po.
Maraming salamat po.
Si Attorney R D Dimacuha, ang uh, Secretary to the City Mayor dito po sa Batangas City. At sa puntong ito, kasama po natin si Engineer Edwin uh, Abrigonda. Siya po ang uh, Second District uh, Engineer ng uh, D P W H dito sa Batangas. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Apo, sir, yung pong, uh, uh, yun nga po nabanggit ni uh, Attorney Dimacuha na pati yung, yung mga dike sa gilid, nakita nga natin na tipak na, nasira na, no? Um, sa ngayon po, gaano ka-safe pa po ito para kasi marami pa mga nakatira sa ibabaw eh.
Sa ngayon po, Uh, mahaba pa naman po ang yari, kaya dapat nga po mapagtulong-tulungan namin ng local, ng national na malagyan ng dike plus ito pong restoration itong bumagsak na tulay.
Opo. Opo, ano pong nakikita nyo rito? Uh, repair lang o complete na talagang pagbabago nitong tulay na ito?
Dapat ito po ma- ma-restore natin ng maayos kasi yung pong aming ginawang programa, uh, pagkatapos po kahapon, ginawa namin ng programa ngayon, dinala nung aming hepe papunta sa department, departamento natin, uh, kay Secretary Singson.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Ayun. Ang estimate po no namin ay fifty-six million magagastos.
Opo. Na magagastos. Pero dahil nga po sa pangyaring ito, uh, meron hong mga debris pala na umaagos dito pag uh, malakas, napakalakas ng ulan o bagyo, eh meron ho ba kayo na pag-usapan sa disenyo o na pagbabago o ganun pa rin po?
Uh, sumulat din po kami sa B O D, yung Bureau of Design, na may ayos nila, mabisita nila para mapagsama-samahan namin na may ayos ang tamang disenyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. Uh, sa ngayon po, gaano po ka-safe yung pong mga residente sa palibot po malapit dito sa Calumpang Bridge?
So, medyo safe pa rin po kasi hindi naman po na-damage na lahat eh.
Mm-hmm.
Kaya lang medyo yung sa medyo na-damage, medyo lumikas-lakas ng konti. Hindi natin alam ang, kung malaki ang ulan o kung ano man.
Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si uh, Engineer Edwin Abrigonda ng uh, second District D P W H Batangas. Samantala, kasama po natin si uh, Aling uh, Agripina Garcia. Siya po yung nakakuha ng mga video na kanina nakita natin kung paano talaga rumagasa yung uh, agos ng mga uh, debris, hindi lang po malakas sa tubig, kundi debris dito po sa Calumpang River. Uh, ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Opo, kahapon di ba kayo natakot na parang nasa may ilalim kayo nitong tulay habang kumukuha po kayo?
Nung una, nung umaga, hindi pa naman kami masyadong natatakot kasi ah, nakita pa lang namin ay baha pa lang. Pero nung nakita namin tumataas na yung tubig at nakikita namin yung nagsasalpukang hangin at saka yung, yung tubig, doon na kami nakaramdam ng takot.
Opo.
So nakita namin na yung gitna ng pundasyon ng tulay ay masyadong yung mga kawayan, yung mga puno, yung mga troso, sinasalpok yung gitna ng pundasyon ng tulay.
Opo.
Yun ang naging dahilan kung bakit nahati at nakuan itong aming tulay.
Oh, ito, ito, ito yung kuha nyo eh, nung uh, kasagsagan mismo yan, mga anong oras ho yan kahapon?
Ito kahapon ay nag-start kami ng mga six o'clock Kasab ng umaga.
Opo, umaga.
Tapos ay kasunod no, natumba din yung poste ng ilaw namin sabay nitong pag, pagbagsak ng aming tulay. So parang nakaramdam kami ng lindol. Ay hindi na namin nainti- nagpanik na kami, hindi namin maintindihan kung ano yung gagawin namin kasi nga ah, parang lumindol na sabi, dugudug, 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 dugudug. Ganun ang tunog ng kan. So ang ginawa namin ay nag-evacuate na kami, hindi kami dito natulog at nawalan nga kami ng ilaw, tubig.
Opo.
Napakahirap na na aming dinadanas ngayon.
Sitwasyon ngayon. Opo. At uh, yun nga po, ano, sa ngayon, nakabalik na ba kayo dito sa mga tahanan ninyo?
Kami eh, sa totoo lang, hindi pa, naka, pumupunta lang kami ngayon dito, pero sa gabi, hindi kami diyan natut- natutulog kasi kumbaga andun pa yung aming trauma at takot na baka mamaya eh, bigla na lang gumuho itong aming, itong dike kasi nga, unti-unti nang gumuguho yung kabilang side.
Ang dami ng crack, ano po?
Marami ng crack, tapos yung aming kabilang dike, marami na rin crack.
Mm. Opo. At uh, yung pong mga naririto sa nakikita nating gilid ng dike, naglumikas na rin po yung mga yan?
Opo, uh, lumikas na po sila, uh, umupa na po sila ng kanilang, ng kanilang maupahan at ayaw na daw po nilang bumalik dito kasi nagkaroon na sila ng trauma, hindi na daw nila iniisip yung bahay, ang mahalaga ay yung buhay.
Opo, pero itong tulay nyo, bago lang ito eh, no?
Bago lang po ito, uh, siguro po ito po yung mga fifteen years na.
Opo, at uh, sa ngayon po, ano pong panawagan nyo sa mga nakakataas kung uh, dito po sa inyo mga pangangailangan dito sa lugar?
So nananawagan po kami na kung maaari po tulungan kami ng, ng madali, lalong-lalo na po yung aming kalagayan po dito.
Hmm.
Hindi po kami safe kasi po nasa tabi kami ng tulay at maaaring po mamaya o bukas um, magkaroon na naman po tayo ng bagyo at malakas na bagyo. Hindi po kami nakakasigurado ng aming kaligtasan dito. Sa ngayon po wala rin po kaming ilaw at tubig. Nananawagan po kami na sana po matulungan ninyo kami.
Opo, maraming maraming salamat po, ma'am. Si Aling Agripina Garcia, uh, residente po dito sa may uh, barangay, malapit po dito sa tulay ng uh, Calumpang, at uh, siya nga po nakakuha ng video dito sa pagragasa ng tubig doon.
Salamat din po.
So,